Guys, how are you today? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Anyway, uh, let's talk about Consumer Proposal Program dito sa bansang Canada. Kasi ang dami-daming nagtatanong kung ano ba tong consumer proposal. Actually, maraming mga Pilipino ang alam na nila ano talaga itong consumer proposal. Pero ang dami ring mga Pilipino sa atin dito na bago pa lang at saka sa Pilipinas din, maraming nagtatanong ano ba yung consumer proposal. So this video, we will discuss ano yung consumer proposal na pinasok ko, ano yung pros and cons nito para maintindihan natin. Kasi pinasok ko kasi ito eh. Kumbaga, ah, gusto ko na ma-lesser down yung utang ko dito sa, sa Canada. So, sino din ang mga eligible na pwedeng makapag-apply nito dito sa bansang ito. Kaya yun yung pag-uusapan natin. Stay tuned guys kasi medyo mahaba-haba to. <laughs> I-explain ko talaga sa inyo paano ko nagawa applyan ang programang ito. So, guys, ang pwede lang mag-apply ng Consumer Proposal Program ay Canadian citizen dito at saka permanent resident. So, kung hindi ka pa ganyan, yung status mo, what I mean, ay hindi mo pa siya talaga pwedeng applyan. So, sa akin, P R na kasi ako, kaya na-applyan ko siya. And then, at least may, usually seven thousand up, pwede na yan. Pero, at least ten thousand na utang, ten thousand up na utang, mas maganda kasi yung malaki yung utang mo eh. Kasi imagine, eighty percent sa utang mo yung mag-maliless pag once applyan mo tong consumer proposal program. Like for me, seventeen thousand. So yung proposal ko is six thousand lang siya. And then magbabayad ka na walang interest. At saka yung mga pwede mo na makonsolidate dito is yung mga credit cards mo, yung mga loans mo sa mga agencies dito. Example, may personal loan ka, yan, credit cards, yung mga loans mo, yung sa C R A na utang mo. And then, pwede mo rin pag seven years old na yung, uh, student loan mo. Like for example, uh, seven years na from now. Example, two thousand, two thousand one ka nag-aral. So, two thousand seven, yun, seven years old na yung utang mo sa student loan, pwede ma-, mapasali siya. So, yun. Sa akin kasi is yung mga credit cards ko, yung loan ko sa C R A, yun lang. Yun yung mga naano. And then, protected yung mga assets mo, yung bahay mo, yung sasakyan, yung cellphone. Yung cellphone na utang mo, hindi siya pwede. Yung sasakyan, hindi rin siya pwede. So, take note, yung mga credit cards lang, yung mga loans mo sa mga bangko or sa mga agencies na nagpapaloan dito, at saka yung ut-, utang mo sa government like sa C R A. Yun lang yung pwede mo na makonsolidate. So sa akin kasi, ah, apat yung cards ko, seventeen thousand lahat kasi kinonsolidate namin siya. So yun yung in-applyan namin para mag-lesser down siya. So kailangan na make it sure na, ah, legit yung agency na in-applyan mo. Kasi marami naman sa Facebook page, kahit na sa YouTube, nag-a-ads yung mga agencies na yan. Kasi nakakapera naman sila sa processing payment. So, sa akin yung binayad ko is one thousand eight hundred. Parang four hundred yung first payment ko and the rest is one fifty per month hanggang sa ma-paid siya. Yun yung sa agency na nagtulong sa akin kasi siya yung kumuha ng mga requirements ko. Kasi ang dami din ng mga requirements na kailangan, guys. So, yun. Hanggang sa nakarating ako sa trustee. And then, yung nangyari kasi sa akin, nung pag-apply ko, syempre, wag mo nang bayaran yung mga credit cards mo. Sa akin kasi yung nangyari, just, uh, to have a little bit information, yung credit cards kasi, may mga cards na nineteen point nine nine percent yung tubo after twenty-one days. May card din ako na twenty-one percent yung twenty-one point nine percent yung interest ng inutang mo. So dapat, pag umutang ka, example, January one, dapat before twenty-one days na mag-mature yung utang mo, mabayaran mo na siya kasi wala siyang tubo. Pero after twenty-one days, yun. Kaya hindi ko lang na-monitor masyado yung mga utang. Dapat kasi na monitor mo yung mga cards mo. Ako, swipe, ano na ako eh, kaskas lang ng kaskas. And then nagbabayad ako, uh, like for example, seventy-five dollars per month, one hundred dollars per month. So hindi talaga makover lahat, kaya pumatong-patong siya. Anyway, kaya ko namang bayaran, pero gusto ko lang talaga i-enjoy itong Consumer Proposal Program. Anyway, Consumer Proposal Program, iba siya sa bankruptcy. Kasi ang bankruptcy is, syempre, kailangan mo i-declare yung mga asset mo, kasama na yan. Bankruptcy, meaning to say, wala ka nang kakayahang magbayad pa. While Consumer Proposal Program, you have the ability, you have the chance na makabayad talaga ng utang. Kaso lang, bababa, matutulungan ka. Kumbaga, ang maitutulong ng Consumer Proposal Program sa mga sa tao na syempre yung utang is malaki na. So, na-accumulate siya, malaki-laki na. So, syempre, mabigat siyang bayaran. So, yun, eighty percent imagine yung mawawala sa utang mo at fix yan for sixty months period of time, babayaran mo. Like for sa akin, one hundred per month. So, yun, hanggang matapos ko siya, sixty months na payment. So, ganun yung mangyayari. So, during sa process, hindi mo na siya babayaran kasi nag, ano ka na eh, nag-file ka na eh. Yung nangyari kasi sa akin, tapos na ako one month, dapat pupunta na ako sa trustee. Yung nangyari kasi sa akin, nasa trustee na ako. Siyempre, sinabi ko nag-aaral ako. So, hindi pa full paid yung pinag-aralan ko. So, sabi ng trustee sa akin, antayin na lang natin na ma-full paid ng student loan yung payment ng school. Kasi pag once na makapirma na ako, hindi na magbabayad yung government sa school ko. So, inantay ko siya. So, alam nyo ba guys na once na mag-due na yung utang mo, everyday tumatawag, iba-ibang number. Kahit na binlock ko na yung mga number na yun, tatawag at tatawag, iba-ibang number yung ginagamit ng mga credit cards na utangan mo. Kasi apat yung cards, di ba? Everyday, ang, ang daming tumatawag. Pero simula nung nakapirma ako, wala nang tumatawag ngayon kasi Yun yung ano, yun yung once na naka-apply ka ng proposal, ma-stop na yung pangungulit nila sa payment mo kasi ina-undergo nila yung ano eh, pinoprocess na nila yung payments mo. Kumbaga, nasa pro, nasa procedure ka na, so hindi ka na nila kukulitin kasi alam naman nila na gumagawa ka ng action na babayaran mo talaga yun. So, through Consumer Proposal Program. So, ayun, everyday. Kaya nung pagdating ko dito, nag-a-apply ako, ah medyo pag may mga tumatawag na number, di ko sinasagot. Siguro employer na yun. Kasi alam mo, yung makulit na naniningil talaga sila sa'yo. Tsaka hindi mo naman, hindi mo naman tatakasan yan eh. Magbabayad ka through Consumer Proposal Program. So, nung nakapirma na ako, wala na. Malinaw na sa water. Wala nang tumatawag na mga credit cards with regards sa utang ko. So, yun. Yung pag-usapan natin yung ano, pag-usapan natin yung pros at saka cons naman ito. Yung pros kasi nito is, of course, matutulungan ka na ma-lesser down yung utang mo. Imagine, fixed na yung babayaran mo, eighty percent yung mawawala. So, yun na lang yung babayaran mo. So, unang pros yan. Number two, protected naman yung mga assets mo. Like sa akin, yung sasakyan ko, hindi naman nila kukunin. Unlike sa, sa Pilipinas, sa bangko, di ba? May kukunin silang gamit sa atin kasi hindi tayo nakabayad. So, hindi dito. Protected yung bahay, yung mga assets kung meron ka dito, hindi yun kasama kasi yung proposal na yun is example, one hundred, yun yung babayaran mo. So, yun yung advantage niya. And then, of course, madidebt free ka talaga after six years. Yung bad lang, yung ano lang niya, yung cons niya is of course, for six years, for seven years, mabad record ka talaga sa credit history mo. Pero after naman nun, mga eight years, magbi-build ka na naman ng credit history mo. So, panibagong, uh, panibagong history na naman sa credit mo. So, syempre, uh, mababad ka lang kasi yun yung ginawa mo. Pero still, makaka-recover ka. Babalik naman sa normal yung lahat eh. Pero, syempre, yung trust lang talaga ng ano, pag nag-apply ka nun, di kasi mawawala yung record mo. Nandun pa rin yung record mo na nag-apply ka ng ganun. So, pag mag-apply ka ng credit card, siyempre something, uh, iba yung pagiging ano nila, hindi ka nila approvean. Pero, nakakatulong talaga siya sa'yo. Imagine, ma-accumulate or ma-consolidate lahat ng utang mo at saka bababa talaga siya. And then, example, nasa procedure ka na ng pagbabayad, three months period na di mo siya mababayaran, uh, babalik yung utang mo sa dati. Yung consumer proposal mo, mawawalang bisa yun. And then yung utang mo sa kanila, ganun na naman siya. So make it sure na hindi mo siya malab... Anyway, auto-deposit naman siya. Pero three consecutive months na hindi mo siya mababayaran, ma-invalid ang proposal mo. So, so kailangan talaga continuous yung payment mo hanggang sa ma-full paid mo siya. And then, hindi ka kukulitin ng other na mga yung maniningil, hindi yan sila ano, kasi naka-proposal ka. So, ganun lang siya. So, sa akin naman, um, Hindi naman kasi sa nasabi ko siya, hindi siya bankruptcy. Kasi yung bankruptcy, wala kang kakayanang magbayad. Yung Consumer Proposal Program is may kakayahan kang magbayad. Kaso nga lang, masyadong malaki na sa'yo yung mga utang na dun. Kasi papatong-patong sila yan, daming interest. Alam nyo ba nung kinuha ko yung, kinuha ko yung, uh, anong tawag nito, yung, basta yung kinuha ko yung summary, parang records ko, kasi isasubmit ko sa proposal ko yung utang ko lahat. Nakikita ko doon ang dami-daming mga ano, ang dami-daming may mga V A T pa, may mga ganun. Ang dami-daming mga interest na, interest rather, na nakapatong doon. Kaya lumulobo talaga yung utang mo. Kaya I, I, if I were you guys, ayusin nyo sa pagbayad yung credit cards nyo, i-monitor nyo para hindi kayo mawala sa passing. Kasi pag hindi na siya monitored yung days ng payment niya, pumapatong-patong siya eh. Kaya lumaki talaga siya, lumobo siya. So yun, yun yung uh, kagandahan ng uh, Consumer Proposal Program. And then, yung mga requirements lang din naman is yung mga lahat dito na mga requirements natin, yung sa yung mga basic requirements lang, mga records lang kinukuha nila sa'yo. Tsaka, and then mag-undergo ako ng dalawang uh, counseling procedures or counseling meeting. Kasi ika-counsel ka, paano pag-handle ng finances mo, parang ganun. So, required talaga yung two, two times, dalawang beses lang for six years, ah, for five, six years, dalawang beses na uh, counseling dun sa trustee. So, pupunta ako dun para magpa-counsel. <laughs> At saka guys, nagtanong ako sa trustee na mas maganda na pag uh, nagplano ka na kukuha ka ng bahay, wag kang wag ka muna mag ano, mag-apply sa proposal program. After na makakuha ka ng bahay kasi hindi ka talaga a-approvean. So yun. And then with regards sa immigration, walang connection yung I R C C sa utang mo sa Consumer Proposal Program. So separate siya. Kasi tinanong ko kasi in the near future kukunin ko yung mga anak ko, makaka-apekto ba siya? Sabi ng trustee, hindi. Kasi wala namang kinalaman yung Consumer Proposal Program sa immigration. Iba naman yun. So yun. At least naliwanagan ako na ah, hindi pala siya nakaka-apekto. So yun lang guys. Yun yung napag-aralan ko sa Consumer Proposal Program bago ko siya in-applyan. Kasi pinag-aralan ko muna siya. Nagtanong-tanong, nagtanong ako sa consultant with regards kung anong mangyayari. So yun, nakwento ko na lahat yung experience ko. So yun lang. Shinare ko lang sa inyo para at least magkaka-idea kayo ano itong Consumer Proposal Program. Until next time guys, sana may nuggets kayo sa sa mga ano ko, <laughs> mga kwento ko. Pasensya na kayo, medyo uh, medyo mahaba-haba siya. Tsaka yun. <laughs> Until next time guys, ingat kayo palagi. Have a good day.